Nagkakalangaw mga kalangga ko. Magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, samahan niyo akong kumain today. Ngayong tanghali pala. Ito yung special ano natin, highlight natin sa ating video ay ang pata. Ayan. Ang pata mga kalangga ko, in-order ko lang yan kagabi. In-order ng aking hubby. Din gumawa na ako ng sausawan, samot-saring sausawan, sibuyas, kamatis, kalamansi, suka, ayan, saka bawang. At yung special mention natin ay kimchi galing sa aking kamami. Masarap to mga kalangga ko dahil ang ginamit nitong ano ay di kalidad. So tikman natin ulit. Harap. Tapos gumawa ako ng, punta akong palengke kanina, nakita ko yung seaweeds. Gumawa akong ensalada. At syempre nakita ko rin yung damo. Bumili na rin po ako ng damo. Perfect partner nito. At nagpangat na din tayo ng tilapia. Ulam nila nanay pero bumawas lang ako. Tara, simulan na natin mga kalangga ko. May kunting kanin tayo. Pero sa damo tayo kakain. Damo yung partner natin. Ang lambot kasi niya mga kalangga. <laughs> May alaga ako sa ilalim. Tapos may ensalada tayo. Ang lutong. Naparami ko ng sili. Parang humina ako sa sili ngayon mga kalangga ko. Pero try natin ulit. Kumain na ba kayo mga kalangga ko?
Sarap din. Ingay. Anak, huwag naman, bibi. Ito, oh. Yung anak kong makulit, ampon ko yun eh. Ang anghang, mga kalangga. Maubos ko ba to? Hindi. Naumay na nga ako. Gugulo talaga yung anak ko. Oo naman. Mamaya. Ang talim ng kuko mo, anak. Ang lambot. Ang lambot niya. Gingilngigan ako dong. Naglaan na akong paminaw. Nag-crave lang to ko gahapon. Nagpapalit ko kuan. Ano. Halika na, anak, kumain ka na. Tapos gumawa akong suka kanina. Yan. Gumagawa talaga akong suka kasi binibenta ko. Ang harap. Yan. Ikaw na. May isda ako, mga kalangga ko. May isda na lang tayo. Yan lang nabawas ko ha, kasi tingnan mo, ang lambot, oh. Tutukso na naman ako. Halika na.
Hindi ko pala kaya magmukbang ng ano. Yung marami.
Bye, over.
Hindi ko pala kaya, anak. Yun lang mga kalangga. Bye!
Kanino to?
Kaya natin. Ano mo na, anak?
Wala na tayong kanin?
May bagong sinaing.
Ito na lang kainin natin.